Hello mga loves! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sharing is Caring. Ang topic lang natin today about sa sticker issue. Ang dami kong naririnig. Ang daming bawal, di ba? Bawal dito, bawal doon, bawal ito. So itong sticker issue na sinasabi nilang bawal. Huwag po kayo kaagad maniwala. Kung gusto nyo po, mag-research din po kayo. Ang sticker kasi, sinasabi nila, bawal po daw sa, lalong-lalo na sa live. Bawal daw mag, mag-send ng stickers. Paano po nagiging bawal ang stickers sa live na ito po ay picture po ito ni Meta? Bakit pa po yan nilalagay dyan? Nilalagay po ang stickers dahil pwedeng-pwede naman po tayo mag-stickers lang. Parang uh, feelings, your emotion. Stickers na lang hindi send natin. Paano magiging bawal? Inilagay nga niya. Picture niya po yan dyan. Hindi dapat inalis na lang kung bawal, di ba? Common sense lang din dahil ang dami ko nang naririnig na kapag magla- magla-live ako, may magsasabi, ayun, nag-send na naman siya ng stickers, oh, blah, blah, blah. Hindi po yan bawal ang stickers, mga kalalabs. Hindi po yan pinagbabawal sa live na yan ang sinisend ng ating mga viewers. Ito po ang bawal. Magiging bawal po yan kapag sunod-sunod nyo pong sinend or bawat nakikita nyo mga videos, puro stickers yung nilalagay nyo or kino-comment nyo. Ito po yung violation na tinatawag na spamming. May spam naman talaga kapag tayo po ay magsisend ng pare-pareho lang. Tulad nga niyan, sinasabi ko, stickers, stickers, stickers. So, puro na lang stickers. Or katulad nga niyan, may spamming din po. Halimbawa, magko-comment po kayo. Yung auto-comment. Bawat mapuntahan yung mga content, auto-comment na lang din. Yan po ay unusual activities na nyo, nyo na rin yan. Kaya napapansin po at na-spam na po yung mga comments nyo. Dahil wala kayong efforts na para maiba-iba yung pag-comments nyo para hindi kayo magkaroon ng spamming violation na hindi nyo nakikita. Kaya ganun din po yung sa stickers. Kapag sunod-sunod mo, may possible talaga na magiging bawal kasi magkakaroon ka nga po ng violation. Or ang nagsasabi naman itong issue na to, nagkakaroon siya talaga ng violation kaya sinabi niyang bawal. Kaya hanggang sa nagiging bawal dito, bawal doon ang pagsisend ng stickers ng dahil sa isang fake na information na nakita lang niya sa iya, sa kanyang sarili na nagiging violation, nagkaroon siya ng violation sa pag-send ng stickers, pero hindi niya iniisip, hindi naman niya talaga usual na, unusual niya talagang activities na ginagawa yung pagsisend ng stickers. Kaya nagkataon lang din sa stickers. Kaya nagiging bawal niya ang pag, paggawa niya ng, ng information. Pero hindi, hindi po ito bawal dahil picture nga po ito ng ating lolo, mga kalalabs. Kaya wag po tayo magpapaniwala para hindi po matakot tayo sa ating mga ginagawa.
Kaya sometimes mag-search na lang din po tayo para hindi na ma-aware tayo sa ating mga ginagawa. So yun lang po ang topic natin for today. Huwag niyo pong kalimutan i-follow ako dahil marami pa tayong i-share sa inyo at matutunan nyo. Thank you for watching. Naidz T V ay nagsasabing sharing is caring.